Ayan, ito. Ayan. Oh, red na red. Tapos ito, pusit. Ayan. Yan, fresh pusit.
Ito may malaki dyan, oh.
Kalalaki la, ay kalalaki <laughs> kararating na.
Minsan hindi nga rin na
Buhay pa yan.
Ito pa. Oh?
Rabi rimwa.
Uy, baka mangagat.
Birok da nga birok.
Buhay pa yan.
Ay, ay, uy!
Nagruar da kwa ito yung matlang kada nang di ko eskinita ito.
Ginoo! Gumagalaw pa, oh!
Kamuda na pukawon talaga.
Ala, buhay pa!
Dapat naramid na dayta kwa.
Oh! Ala!
Simrek mi ngay balay da Madam Sale idi.
Ala!
Ikutsun da nakakasyan tailad.
Gumagalaw pa talaga! As in!
Siyempre kamuda na pukawon na.
Oh!
Tilad na birbirukan na talaga.
OMG! Buhay na buhay!
Hanggang ijay birbirukan talaga.
Ala!
Na, imunod di sale di balay da.
Bagong huli! Kita nyo naman!
Di gayam na kwan red kwa di kwa kutsun.
Fresh na fresh!
Ay ta.
Tapos dito naman tayo, mga kanti.
Di balay da sale, o akala mawang da ni Binirok-birok da no dino-dino.
Di ka rin!
Riri ni Madam Yudjain.
Daytoy lagayam, mano may sa oras din sa berberukan, hindi ita.
Ito na, yung malalaking tuna. Ilang kilo to?
So nga mga nga mabalin ay tangahan da
39.
39 kilos.
ilaktirwangan da takwa no karumwar.
Pakita na ka, makikita.
Jara ay kaman ba danong jar?
Yan, tapos ito ang dorado.
Balat ay takadwan inding laklako ay ta.
Mano kilo tayo dorado?
7.
7 kilos dorado.
Basta man ba?
Yan, tapos
Jebon jing matabog ka te. <laughs>
ito, buhatin din natin. Ay, wag na, mapaspas.
Dura, amo krusan le, may kapti silang na.
Kaya.
Ano, nag-split ko lagi di kasi danle.
Aan!
Ni, makatusan.
Pati talaga nga
Na.
Ano yan, may kalyo?
<laughs> Ayun lang, mga kanti, bye.
Yung durado.